Yes, boss.
Hindi na natin ka naman.
Ano yung nangyari po?
Hindi. Subukan mo sana namin pero merong ano dito eh. Parang,
Pagkakuwang nag-iigit na.
so yun, parang
Isa.
Ah, oo. Sige, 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 sige.
baka puputok eh.
Palitan na lang natin. Walang problema. Hindi nyo pala magamit eh.
Hindi.
Maba, ano?
O, ma, walang problema yun. Palitan na lang natin.
Gamitin sana. Pero ganun nakita ko eh.
Para makapagluto kayo ng masarap na
Mano.
Bulalo.
matigas na bulalo at saka mga bukal. Walang problema yung palitan natin.
Yan, sir.
Nakakatakot, baka puputok eh.
Oo, oh, walang problema. Ano?
Check na lang, sir. Yung ano niya, sir? Yung nozzle niya.
Adi ang ti nakabaksi dyan.
Ayun doon sa ano. Box,
Saan?
Ay, palitan
Adi counter.
tanggalin mo na rin yung nozzle dito.
Kuha ka na ng ano doon.
Tanggalin mo na rin yung nozzle dito.
Oo.
Nandun sa karton niya. Hindi na pinapasok eh.
Ay.
Okay na.
Okay.
Nandito yung sa kanila. Sige na.
Oo nga, ito nga. Nandiyan na ba?
Oo.
Sige. Ano sila? Sige na.
Dinusal na di yan ti karto.
I-testing muna natin, sir, ha?
Oh, sige, sige.
Check muna natin para sigurado, para good quality. Parang maganda ang pagluluto niyo. Ibig sabihin, habang tagal ang ginagamit niyo ito, sir, lalong tumitibay, hindi kumukupas, good quality. Yan ang buhay salesman.
Oh, tapos, first time ko nga gamitin ti kasto eh.
You know? Yay! Sige, ma'am. Thank you po. Punta niyo na sa counter. Isang malamig na umaga. You know?
Okay, thank you.
Thank you, thank you, mga idol.
Hello. Ay, twenty pieces? Ay, no, okay na yan. Sige, kay Pampanga na yan, kuya, no? Sige, salamat. Thank you.
Santo. Santo, idol.
Grumpy Joe. Pampanga.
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 Grumpy.
Ito, Uy, naka-play pala.
Hindi, i-edit ka naman yan.